Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. Hoy! Maulan, maulan ang bungad ng araw ngayon. Heto na mga mi, ang aking video for today. Ito nga palang mga sabon at mga fabric conditioner ay sinalansan ko na dahil kagabi pinatulo ko ito. Dito ko kasi nilalagay sa box yung mga stocks ko dahil para madali lang siya hanapin. At hindi ko namalayan ay marami na palang tubig na halos nakalutang na sila. Nakalagay kasi ito sa ilalim ng lababo namin at doon tumutulo yung gripo. Anyways, magluluto pala ako ngayon mga mi ng almusal at pambaon ni kuya. So itong gagawin ko ay baon to ng kuya. Since may uh, flour pa akong natira na cake flour pa ito, ay sabi ko gagawa ako ng pancake or hot cake. Hot cake na kagaya ng binibenta sa mga ano, or mga nilalako. Dati ay madalas ko rin bilhin to ng mga high school and elementary. So, sino nakarelate na mga mi? Yung hot cake na binebenta. Nabibili lang noon ng piso. Ayan, namimiss ko yung lasa niyan. So, gagawa ako ngayon. Ipabaon ko rin kay kuya. Hindi ko na tansya-meter na naman yung gagawin ko. Isang itlog, tsaka itong gatas lang ilalagay ko dito at lalagyan ko rin siya syempre ng sugar para may lasa. Charan, ito na mga mi ang aking naluluto na pancake or hot cake. Nakita nyo naman ay hindi siya bilog. Para lang siyang itlog na boiled egg. <laughs> So, since first time ko naman din naglutuin ganito at feeling ko na kayang kaya ko lutuin. Feeling ko lang na alam na alam ko siya lutuin. Siguro sa mga napapanood ko lang. So, ayan na mga mi, napadami na yung aking naluto kasi yan din yung breakfast namin ni Ate Polly. Ang ingredients lang niyan ay flour, egg, sugar, and milk. Siyempre, uh, kaunting tubig. Tansya-meter na naman yan mga mi. So, ito yung huli. Huling luto na ito. <laughs> Pero naman in fairness mga mi ay parang kalasa rin naman yung nagtitinda dun sa bangketa dati sa school namin sa labas. Yan yung nilalagay ng margarine, di ba? Tsaka asukal, binubudburan lang. So, ito naman, i-separate ko na yung baon ni kuya. So, kamayin-kamay na natin yan. Malinis naman ang aking kamay. And then, yung sa kanya ay lagyan natin ng itong chocolate para naman makain niya. So, hindi ko pinakita sa kanya kung ano yung baon niya para hindi siya ma-excite. Pala may kukwento ako sa inyo mga mi about kay kuya sa school niya. Sa, kay, sa inyo ko na lang ikukwento. Kasi wala naman ako pagkukwentuhan. Although alam naman ni Nadia yung nangyari. Itong teacher ni kuya ay nagchat sa akin kahapon about sa kalagayan niya doon sa school. Unang sabi niya sa akin ay Uh, si kuya daw ay hindi nagsusulat. Hindi ko na natatanong kung uh, everyday ba niya yung ginagawa. Naman, nakikita ko naman yung mga notebook niya may sulat. Siguro that time lang, kahapon lang siguro or nasang araw. So daw yung mga ka- ka- klase, klase niya, siya ay nag-umpisa pa lang. Sa title pa lang. So ayun, sabi niya, tinanong daw niya bakit yan pa lang nasulat niya. Sabi daw ni kuya ay pagod na daw siya. Yes, pagod na daw siya. Ganyan talaga si kuya, ano talaga, mabilis talaga yan mapagod once na nagsusulat. Inuuto-uto ko yan, sasabihan ko, ipagpag mo yung mga kamay mo para tanggal yung pagod. Yan ba mga may yung aking inaano sa kanya pag nagsusulat kami. Pag pinapractice ko siya magsulat. Kinder, ganyan talaga yung ano niya dati. Nakikita ko naman, depende siguro. May mga sulat din naman yung mga ano niya. Kasi nga ngayon, wala silang libro kasi, wala silang pag-anohan, reviewhan pag exam sila.
Huwag ka uniform.
So, sinusulat lang ng teacher doon sa blackboard at dapat kopyahin nila. Yun, doon sila kukuha ng i-review nila.
Six, change.
So, ito na yung baon ni Kuya.
Then, Mom asked them to change their clothes and take a bath.
Pwede nito, mga tatlong patong siguro ito mga me para mabusog siya. And then, pangalawang sumbong sa akin ni teacher ay alas otso pa lang daw, kumakain na daw si Kuya.
Go. Mom, change their, ask them to change their clothes and take a bath.
Gutom na daw siya. Oo. Sabi daw ng teacher na wala pang recess. Tinanong daw niya kung bakit gugutom na daw siya. Hindi ba daw siya kumain ng breakfast sa bahay?
Open?
Ang sagot naman ni Kuya ay kumain naman naman daw.
You want to open? You want to open?
O bakit daw siya nagugutom? Ay nako mga may ganyan na ganyan dito sa bahay yan si Kuya.
Open. Open.
Yun ang sabi ko sa teacher niya. Yan po siya dito sa bahay. Tapos na po kami kumain. Tapos lang namin kumain, yung kamay niya, andun na siya sa fridge agad, nagkakalkal na agad. So I mean is, kakatapos lang namin kumain, naghaharbat na naman siya ng pagkain niya. So anyways mga may, dinadayet ko nga yan mga may, dahil lumobo na naman siya kakakain. So ayun, yung sumbong ni teacher niya sa, kanya, sa akin. Sabi ko kay teacher, sawayin niyo lang po teacher. At kayo na lang bahala sa kanya magdisiplina once na andyan sa, sa school. Pag dito sa bahay, ako na lang din po bahala. Sabi kong ganon.
Lazy
At about sa writing niya, pagpapracticein ko na lang siya dito sa bahay. Kung nagsusulat naman yan, kailangan mo talaga uto-utoin yan. At sa, sa pagkain naman, na-excite siguro siya kainin yung baon niya. Yung baon niya pala noon ay hotdog at saka toast bread na may sunny side up egg sa loob ng bread. So, na-excite siguro siyang kainin. Kaya alas otso pa lang ay nagmagre-recess na siya. Oh my God! Yun lang naman ang ano sa akin ni teacher, yung sumbong niya. And then, marunong naman daw siya doon sa school kung ano man doon. Tamad lang naman magsulat at saka yun niya ang baon niya. Kinakain niya agad. Kung di niya tatanong mga mi, eh, nung grade three ako, parang ganyan din ako natatandaan ko. Nagkaklase <laughs> yung aking teacher, ay ako naman kumakain na ng aking Baon. Natatawa nga ako kasi naalala ko rin na once na ginawa ko rin yan noon sa school nung grade three ako. Si kuya ngayon ay grade two pa lang siya. Sino mga may nakarelate sa akin na yung anak ay kinakain, mula pang recess ay kinakain agad yung baon. Balik na tayo dito sa aking ginagawa. Palit na pala ako ng bedsheet ngayon mga may mga punda kung anek-anek dyan. Naglinisan ko na rin itong kwarto namin. Habang okay-okay yung mga anak ko, hindi nagtatantrums. Kasi parang wala pa naman isang linggo itong bedsheet namin at saka yung punda. Pero kailangan na palitan kasi nababasa ng ihi na Ate Polly. Malakas kasi umihi sa Ate Polly. Taga tignan nyo mga may, may mga sapin-sapin talaga yan. Dalawa yung ko-cover ko dyan. So, ayan, manipis na yung pinakailalim. At saka lagyan ko pa rin siya ng another comforter na medyo makapal-kapal. Para hindi tumagos doon sa foam mismo pag natuluan ng tubig or maihian. At may sumingit na bata, sabi ko, ikaw na lang maglampaso, char. Kusa niya yung kinuha doon sa kusina yung uh, pang-mop ko. So, siya na lang daw <laughs> maglalampaso. Hinayaan ko na lang mga mi kasi nakikita niya rin siguro kung anong ginagawa ko dito sa bahay kaya ginagaya niya. Ganyan na ganyan si Ate Polly. Kung anong nakikita niya, ginagaya niya talaga. Dapat, mabuti lang dapat ipakita natin sa kanya.
Yay! Counting one, two, three to ten.
Charot. Hindi naman man natin maiiwasan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Yan ito, naglalaro-laro na siya. Oh.
Counting one to ten.
Nagbibilang siya dyan ng one to ten. So, uh, natutuwa ako sa batang yan dahil alam na niya magbilang ng one to ten.
Okay, again, count.
Minsan umaabot pa yan ng twenty pag siguro naalala niya.
one.
Ngayon, one to ten.
Dali na, one.
Anyways, natutuwa ako sa kanya dahil kahit hindi ko siya natututuan, ano ba yan? <laughs> Ano lang sa napapanood niya. Then, color. Alam niya na yung color. Green, orange, at saka brown.
Nine pa lang nga ni.
Yan pa lang yung alam niya.
<laughs> Okay.
I mean, eh, alam niya sabihin.
All done?
Nagka-count siya ulit. <laughs> Nagka-count siya one to ten. Tapos sabi, pag ten, yay! Tapos na. Sabay slide siya. Oh, kulit-kulit. <laughs> Kaya nga, dito pa lang sa batang to ay natatanggal na agad yung pagod ko. Mga pagod na buong maghapon ay baliwala na lang sa mga anak ko dahil kakatuwa. Ito, yung hinaan ko na yung mga anek-anek dito sa kwarto namin. Pagpagin natin yan. Ayan. Nanggal ko na yan. Yan yung mga nakalagay sa gilid namin. Ayan. Mga damit ng mga bata. So, ayan. So, pagpag natin yan at walisan at lampasuhan. Pinabi ko muna yung mga foam. At eto na mga mi, maglalagay na tayo ng comforter at saka bedsheet para matapos na makapagpahinga na rin dahil meron pa talagang nakatenga na trabaho. Katambak pa ay aking hugasin at mga bote ni baby. So, isa-isahin natin yan. Binibilis-bilisan ko na to ay ngumangawa na si Blaze doon sa kanyang crib.
At gusto niya agad magpakarga. At ito na, at minami ko na din coveran agad to para naman makuha ko na yung anak ko. <laughs> Dahil kanina pa siya ngumangawa sa labas. <laughs> So, ayan. At binilibilisan ko na rin maglagay ng bedsheet. Kasi hindi talaga titigil yan. That's it for today mga mi. Thank you for watching. God bless po sa ating lahat.